Napakagandang pagmasdan ngayong gabi ang samahan ng mga lingkod bayan na nagkakaisa. Hindi lamang po pagdating sa tungkulin, kundi maging sa kasuotan with our retro outfit para po bumalik tayo sa dating panahon ng ating mga kabataan. Truly, you all look fabulous, beautiful, and handsome. Kaya naman po, let's allow this night to be both a celebration and a reminder of joy of serving our people. Tonight is more than just about the 80s vibe. This is about honoring each other and every councilor who continues to embody dedication, passion, accountability. We are not only leaders of our towns, but also partners in building a stronger Marinduque. Sa pamamagitan po ng pagtutulungan at pagkakaisa, mas magiging makabuluhan ang ating paglilingkod. Anuman po ang estilo ng pamamaraan ng kanya-kanyang bayan. Let us learn from one another. Let us share best practices, inspire each other, and celebrate not only successes, but also the challenges we have overcome together. This night is a reflection of collaborative governance, governance that listens, engages, and empowers. When we work hand in hand, isang Marinduque ang ating nabubuo ngayong gabi. Let us enjoy not just the music, the fashion, and the fun of the 80s, but also the spirit of unity, service that binds us all together. To all the councilors, past and present, let be a reminder that our true legacy lies not in the titles or position, but in the lives we touch, the communities we transform, Let us make this big evening not only a joyful, joyful one, but also as inspiring one. Isang paalala lamang po sa kabila ng lahat. Ang ating serbisyo ay patuloy na magiging ilaw ng ating bayan. Kaya nga po, sa bawat isa, I have nothing against anyone. Sa bawat isang konsihal na narito, ang sabi ko naman po, lalong-lalo na po sa isa sa inyo, sa aking mga nakausap, wag po nating tignan kung ano man. Ang tignan po natin ay yung ilalagay nating pinuno na magdadala sa atin at magiging inspirasyon natin sa bawat isa. Na alam po natin na ito'y makakatulong hindi lamang sa bayan na ating kinasasakupan, kundi po sa buong lalawigan ng Marinduque. Kaya nga I pray for everyone na sana po sa darating na September 26, tignan po natin, idulog po natin sa ating Panginoon kung sino po ang tama at karapat-dapat na ating piliin upang sa ganon tayong lahat ay magtulong-tulong para po sa ating mga minamahal na kinakasakupan ang ating mga minamahal na constituents. Kaya alam ko po, ang bawat isa, sa bawat isa na narito, kayo po ay may dignidad. Kayo po ay may mga prinsipyo. Kaya nga po tayo ang niluklok ng ating mamamayan dahil sila po ang naniniwala. Naniniwala po sila sa ating mga kakayanan. Kaya sa inyong lahat, alam ko naman po, lahat po kayo ay matatalino at alam po ninyo kung sino ang nakarapat dapat na maging pangulo ng inyong PCL. Marinduque, let's move forward together. Muli at muli ang aking taus-pusong pasasalamat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sulong Boac, carry on. Mahal na mahal ko po kayo.